So ito na guys, huwag na natin patagalin pa guys. Punta muna tayo sa help and support. Tapos sa help and support guys, hanapin natin dito yung support inbox. Sa support inbox guys, yung alerts. Yung sa alerts guys, dito makikita nyo lahat ng mga violation mo guys. Tapos bago mo siya burahin guys, i-screenshot mo muna, i-screenshot. Tapos burahin mo siya guys. Yung mga hindi na mabura guys, i-screenshot mo guys. Katulad ng dito sa screen ko, hindi na yan mabura. Sini-screenshot ko ngayon guys. So pagkatapos niyan, bumalik ako dito. Bumalik ako dito sa um, report a problem guys. Ayan. Report a problem. Pinundit ko yung report a problem guys. Ayan mo lang yung okay-okay na yan guys. Continue to report a problem. Yan. Uh, hanapin nyo yung ano, kung page, page kayo. Kung profile nyo, profile. So sa, halimbawa, itong profile. Ayan. Yun. Yan. So dito sa profile, i-describe nyo kung anong issue nyo. Tapos, kung halimbawa, kung anong issue nyo, kung may mga copyrights nyo sa akin kasi, dinescribe ko na ano, binura ko na lahat, tapos bakit mayroon pa rin ganito? Blah, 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 blah. So pagkatapos nan guys, kahit na ano, magpaturo kayo ng English or kung hindi kayo marunong mag-English, uh, i-research nyo guys muna, i-research kayo sa, sa Google. Yan. Tapos, i-upload nyo guys yung inyong mga na-screenshot sa Facebook one, i-upload nyo dyan sa phone nyo. So pagkatapos nyan guys, pagkatapos nyo ma-upload, magre-reply yan sa inyo guys, magre-reply yan si ano sa si Meta na ano, nito na naano na namin, natanggap na namin yung, yung report mo. Sa akin guys, hindi ko na pindutin yung upload kasi tapos na ako eh. Kumbaga ito yung ano, tinuro ko na lang sa inyo. Pagkatapos niyan, yan, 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 yan. So dahil ano nga guys, natapos ko ng kumbaga throwback na lang ito. Nung naano ko na siya guys, kinaumagahan guys, gabi ko na ni-report yun guys, kinaumagahan, pagtingin ko sa profile ko guys, ganito na siya guys, tingnan na, tingnan na. Tingnan na, tingnan nyo. Oh. Dashboard. Dashboard dito sa monetization. Sinabi ko na sa inyo guys, may na, na-impact din ako sa monetization na yan guys. Dito sa ano, view monetization. Ayan, saan ba yun? Uh, growth yata yun guys. Hindi, hindi, hindi. Yan, check na guys. Ibig sabihin okay na siya. Okay.